Isang araw, ang mahal ko ay may mahal ng iba. Hindi ko inaakala na mawala siya sa akin. Dahil ilang taon wala na kaming komunikasyon. Samantalang ako, busy sa pagtatrabaho. Nabalitaan ko na lang na siya ay ikakasal na. At hindi ko akalain na dumating siya sa araw na yon at may pa-surprise pa sa akin. Binigyan pa niya ako ng bulaklak at medyo kinilig naman ako. Pero hindi ko inaasahan na ay kukunin niya ako ng bridesmaid sa kasal. Pero hindi niya alam na ang sakit-sakit ng puso ko noong mga panahon na yun. Kinaya kong makita siya at kinaya ko ding magpanggap na kaya ko at tanggap ko na ikakasal na siya sa ibang babae. Dahil dumating ang isang trahedya na bumagyo. Lahat ng mga nagasto, preparation nila ay nauwi sa isang madilim na pangyayari. Nung lumipas na ang bagyo, bagong buhay, bagong pag-asa, at bagong taon. Nagkita kami sa daan at sinabi niya na kumusta na ako. At dahil doon, at dahil doon, niyakap niya ako at niyakap ko rin siya kasi yung mga pangyayari na yun na hindi pa ako handa na tanggapin yun. Pero pinilit kong magpaka, pero pinilit kong magpapakalakas. At yun, sinabi niya na hindi na tuloy ang aming kasal. Sabi ko, bakit naman? Hindi. Eh, kasi sabi niya na wala na, wala na lahat, nauwi sa bagyo. Sabi ko, may mga araw pa naman. Sabi niya, hindi. Sabi na, hindi, hindi ko na itutuloy yung kasal namin. Kasi, lagi daw akong mukhang bibig sa kanyang mahal. So sabi ko, wag kang ganyan kasi hindi mo alam kung ano ang puso ng babae. Nasasaktan siya sa tuwing naririnig niya na ako ang laging mukhang bibig. So kung pwede ba, tigilan mo na ako, sabi ko. At yun, nauwi sa pagkakaibigan yung aming relasyon. Tinanggap ko ng buong buo na hindi kami nagkatuluyan.
Lumipas sa mga panahon, nakilala ko ang kanyang mahal. Nakilala ko ang babaeng minahal niya. Nakilala ko ang babaeng pinalit niya sa akin. Isang araw, nag-apply ang kanyang mahal. At ako naman ang tumatanggap sa kanyang biodata. Pagtingin ko sa kanyang pangalan ay parang kinabahan yata ang puso ko. At yun na. Hindi alam ng babae na ako pala ang babaeng mahal ng mahal niya. Nung nagsimula na ang kanyang pagtatrabaho, nagkausap kami, naging kaibigan kami, at masaya kami sa aming mga trabaho. Hindi ko alam na siya ang babaeng mahal pala ng mahal ko. At hindi rin niya alam na ako pala ang babaeng mahal ng mahal niya. Nalaman niya na ako pala yon. Sinabihan niya ako na lahat ng binigay mo ng mga regalo ng mahal ko ay sinunog ko. Wala akong tinira at wala akong itinago. Nasyak ako nung nalaman ko na ang mga binigay ko na mga regalo sa kanya ay itinago pala ng mahal ko. Sinabi niya sa akin, ang lalaking mahal ko, ikaw ang laging mukhang bibig. Nasasaktan siya sa tuwing narinig niya ang pangalan ko. Hindi ko rin naman lubos akalain na ipinagmamalaki din pala ako ng mahal ko. Pero yun nga, hindi ko pinilit ang aking puso na mahalin ako ng mahal niya. Kaya naging kaibigan kami hanggang sa huli. Sa paglipas ng panahon, natutunan kong magmahal ng walang hinihinging kapalit. Hindi ko siya pinilit na piliin ako. Sa halip, ipinakita ko ang pagmamahal ko sa pamamagitan ng pagiging tapat at matyaga. Hindi ko alintana na ang kanyang puso ay para sa iba. Ang pag-ibig ay hindi palaging nagkakatuluyan.
Sa huli,
Minsan, ito ay tungkol sa pagiging handang magmahal ng walang hinihinging kapalit.
palagi, babalik pa rin sa yakap mo.
Sa pag-ibig na ito, natutunan kong tanggapin ang katotohanan na ang mahal ko ay may mahal ng iba.
Mahal sa huli,
Sa huli, ang pag-ibig na ating pinagsaluhan ay hindi nawala.
palagi, pipiliin kong maging sa'yo.
Ito ay nananatili sa puso ko bilang isang alaala ng isang pag-ibig na hindi maaaring maging totoo.
Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ako.
At sa bawat pag-ibig na dumating sa aking buhay, tandaan ko ang araw na nagmahal ako ng may mahal ng iba. Ang mahal ko ng may mahal ng iba, hindi man tayo nagkakatuluyan.
Palagi sa huli,
Ang pag-ibig na ating pinagsaluhan ay magpapatuloy sa ating mga At sa huli, ito ang magbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan.
palagi. Babalik pa rin sa yakap mo.
Sana po ay nagustuhan niyo ang monologue na ito.
Mahal sa huli,
Ang inspirasyon para dito ay nagmula sa pag-ibig na puno ng katapangan at pagpapahalaga sa kaligayahan ng iba.
palagi. Pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ako. Palagi. Hindi man araw-araw na nakangiti, at ilang beses na rin tayong humihindi.